Naimbag aldaw nyo, Kailocano, kumusta po kayo? So malaki na yung anak nila Guwapo at Guwapa, Kailocano. Kaya kukunin na natin. Lalagyan na natin ng singsing. Bale si Guwapo at Guwapa, Kailocano, eh red po yung ano, kanilang singsing. Tapos si Bruno at Bruna, yung mga anak nila eh blue. Para hindi po natin mapaghalo sila, Kailocano. So kukunin ko lang yung sisiw, Kailocano, para lagyan natin ng ano, ng uh, yan o, nandyan si yung lalaki. So malaki na po yung sisiw nila kasi fifteen days na, kaya sakto na yan, pwede na natin lagyan ng ano, ng uh, singsing. So kukunin lang natin yung inakay, Kailocano. So nakuha na natin, Kailocano. Tignan nyo naman ang lusog, oh. Diba? Talagang busog na busog siya, Kailocano. Ano, magandang pag-aalaga ng kanilang nanay. Laki ng kanyang tiyan. So lalagyan natin ng singsing. Ito, Kailocano, blue at saka red. Yung blue natin, Kailocano, eh, yun yung inakay nila Bruno at saka si Bruna. Pero yung pula, yan naman yung inakay ni Guwapo. Yung mga palo natin, Kailocano, para hindi natin, hindi tayo malito. Para lagyan natin ng uh, mga singsing na ganyan, Kailocano, para iwas inbreeding tayo, para hindi natin mabreed na ano, na yung mga magkakapatid eh inbreeding pagka ganun, Kailocano. So red yung ilalagay natin, Kailocano. Yan. Natin ilalagay left or right, Kailocano. So dito na sa left. Dito na sa right. So simple lang po yung paglalagay ng singsing, Kailocano, ganyan lang naman, no? Unahin muna yung tatlo, ganyan. Tapos saka mo hilahin pa ganun, Kailocano. Yan. Yan, Kailocano, ilagay na natin. So na yan na yung singsing niya hanggang sa paglaki niya. So pangkakatil po yung size na kinuha natin, six millimeters yung size po niya. So nalagyan na natin, Kailocano, yan. So nalagyan na natin yung singsing ng kakatil natin, Kailocano. Ito po yung anak nila Guwapo at Guwapa. Palo po ito. So red yung nilagay natin na singsing para, yun nga, gaya ng sabi ko, yung anak ni Guwapo at Guwapa eh red po yung singsing. Tapos si Bruno at saka si Bruna blue. Para maiwasan po natin yung inbreeding, may, meron tayong color coding dito kasi mahalaga po yung ano eh, maiwasan yung inbreeding kasi papangit po yung mga anak nila, Kailocano. So ibalik lang natin to, Kailocano, sa kanilang nanay. Balik ko lang, Kailocano. So naibalik ko na, Kailocano, sa kanilang pugad. So maraming salamat sa panonood, Kailocano. Ingat po tayong lahat.